Si Jillian Ward ay nagpakita ng taos-pusong suporta kay Michael Sager after his The Exido Ilahat. Welcome back sa Star Pulse Z. Kung fan ka ng Filipino celebrity reality shows, alam mo kung gaano ka-emosyonal at unpredictable ang journey na ito para sa mga housemates na ito. Ngunit ito ay hindi lamang tungkol sa kompetisyon, ito ay tungkol sa pagkakaibigan, koneksyon, at suporta na ibinibigay nila sa isa't isa, lalo na kapag ang isang paglalakbay ay natatapos, at iyon mismo ang pag-uusapan natin ngayon. Ang matamis na mensahe ni Jillian Ward kay Michael Sager matapos siyang mapatalsik. Manatili upang malaman kung bakit ang simple at taos-pusong galaw na ito ay nakaantig ng napakaraming puso. Pasukin natin ito ngayon bago tayo sumisid sa mga makatas na detalye ng suporta ni Jillian para kay Michael. Tingnan muna natin kung sino ang dalawang ito. Si Jillian Ward, as most of you know, ay isang kilalang aktres sa ilalim ng ACV Network Sparkle Talent Management. Siya ay nasa limelight mula noong siya ay napakabata at nagbida sa ilang mga hit na palabas. Pero alam niyo bang nagkatrabaho sila ni Michael Sager sa sikat na serye ng GTV na My Ilonggo Girl? Tama yan. Ibinahagi nila ang screen at malinaw na nakabuo sila ng isang matibay na samahan higit pa sa pagiging co-star. Si Michael Sager, sa kabilang banda, ay hindi lamang ang iyong karaniwang artista. Nakakuha siya ng maraming atensyon nang pumasok siya sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, isang espesyal na season ng E na kilala sa pagsasama-sama ng mga celebs mula sa iba't ibang industriya at pagsasama-sama sila sa isang bahay na puno ng mga sorpresa at hamon. Sadly, si Michael at ang kanyang duo partner na si Emilio Daez ang pinakahuling housemates na napaalis sa show. At bagamat laging mahirap umalis, talagang nakakataba ng puso ang sumunod na nangyari. So, after Michael's exit from the SB house, Jillian took to Instagram to show her support. At sabihin ko sa iyo, ang kanyang mensahe ay tunay at matamis, na pag-usapan ang lahat. Ibinahagi niya ang isang clip ng Michael, isang simple, ngunit kaibig-ibig na sandali kung saan siya ay nakasukbit at inaayos ang kanyang pantalon. Napakaliit na bagay, ngunit marami itong sinasabi tungkol sa pagkakaibigang binuo nila sa labas ng screen. Ngunit ang talagang nakakuha ng atensyon ng mga tao ay ang kanyang caption, "Oo, tama ba? I mean, gaano kaganda iyon?" Si Jillian ay nagbibigay sa amin ng isang pagsilip sa tunay na karakter ni Michael, isang taong nagmamalasakit, maalalahanin at sumusuporta. Iyan ang totoong Michael, ayon kay Jillian. Malinaw na hindi lang siya pinupuri niya para sa taong nasa screen niya, kundi pati na rin sa kung sino siya sa likod ng mga eksena, bilang kaibigan at kasamahan. And let's be real, kapag nasa high-pressure environment ka gaya ng FE house, yung totoong pinapakita mo.
Kaya, para kay Jillian na ipahayag sa publiko si Michael tulad nito, nagsasalita ito tungkol sa kanilang pagkakaibigan pagkatapos ng kanyang pagpapalayas. Naglaan ng ilang sandali si Michael upang pasalamatan ang kanyang mga tagahanga at tagasuporta. Sa isang taos-pusong post, ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa lahat ng nag-cheer sa kanya sa buong journey niya. Laging nakakaantig na makitang kinikilala ng mga kalahok na ito ang pagmamahal at suporta na nakukuha nila mula sa kanilang mga tagahanga, lalo na pagkatapos dumaan sa gayong emosyonal na roller coaster, sumulat si Michael. "Salamat sa lahat ng sumuporta sa akin sa buong paglalakbay na ito. Ito ay isang hindi malilimutang karanasan at ako ay nagpapasalamat magpakailanman." At mararamdaman mo talaga ang sinseridad sa mga salita niya. Hindi kailanman madaling magpaalam sa ganoong matinding karanasan, ngunit tila tinatanggap ni Michael ang lahat ng ito sa pagtatapos ng araw. Ito ay mga sandaling tulad nito na nagpapaalala sa amin kung gaano kahalaga ang tunay na pagkakaibigan sa industriya ng entertainment. Madalas nating nakikita ang drama, ang kompetisyon, at ang kinang sa mga reality show tulad ng Pinoy Big Brother, ngunit ang tunay na koneksyon, tulad ng sa pagitan nina Jillian at Michael, ang tunay na ginagawang espesyal ang karanasan. Ang suporta ni Jillian kay Michael, kahit umalis na siya sa house, ay nagpapakita ng lalim ng kanilang pagkakaibigan. At ang pasasalamat ni Michael para sa kanyang mga tagahanga at tagasuporta ay patunay na ang paglalakbay na ito ay hindi lamang tungkol sa spotlight, ito ay tungkol sa mga taong nakilala niya sa daan at sa mga ugnayang kanilang nilikha. Kaya, ano sa palagay mo ang matamis na mensahe ni Jillian para kay Michael? Laging nakakapreskong makita ang tunay na pagkakaibigan sa mundo ng entertainment. Ano sa tingin mo ang kanilang pagsasama? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. Gayon din, kung fan ka ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, huwag kalimutang tumutok sa palabas. Ipapalabas ang mga bagong episode tuwing weekday sa 10 at katapusan ng linggo sa 6 oras 15 minutos sa GMA Network. You won't want to miss it. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes. See you in our next video, ito lang sa Star Pulse Philippines. Manatiling buzz!